What is up mga paps? Welcome back sa ating video, and this is again your Papi, Papiron, at yun, welcome back. <laughs> So sa video na ito mga paps ay pag-uusapan natin kung ano nga bang nangyari sa aking Facebook page mga paps. Kasi kahapon nag-update ako ng status dun sa ating Facebook page. So yun nga, kung nakita niyo yun mga paps, is na-restrict yung ating account. Hindi pa nga monetize, no? Nakakalungkot mga paps. So ayun, ano nga ba mangyayari mga paps pag na-restrict yung account? <laughs> Ako, hindi pa ako monetize mga paps kasi 1,000 followers pa lang ako. And hindi pa rin ako masesendan ng star. Kasi nakuha ko yung 1,000 followers matagal. <laughs> Kailangan makuha mo yung 1,000 na followers sa loob lang ng isang buwan. So hindi pa ako nasesendan ng star. Sad. <laughs> Pero ayos lang, ini-enjoy ko lang naman ng aking ginagawa. And gusto ko lang gumawa ng gumawa ng content, mag-upload lang ng video, kung ano lang yung maisip nating video na gagawin. So ayun. And then, ayun nga, pag na-restrict kasi yung account mga paps is hindi ka kikita or ano yun, hindi kita yung video mo sa mga ads. Masakit talaga yun, lalo na sa mga monetize. So sobrang hirap niyan mga paps. And pag na-restrict ng ganito yung account mo, eh yari talaga. <laughs> So nag-search-search ako sa YouTube kung ano mga dapat gawin, and ayun, wala akong masyadong nakitang mga sagot. Meron ako napanood doon, sabi i-delete lahat ng video na naka-upload sa aking page, lahat, pati pa post, i-delete, and then mag-update ka lang everyday para maging active pa rin yung page mo. So hintay ka lang daw mga 2 months daw. So ayun, hindi ko rin sure eh. Hindi ko pa kasi natatry. Hindi ko dinelete yung mga contents ko dito mga paps. Kung makikita nyo, nandyan pa rin yan. And then, meron akong kakilalang streamer na si Kilabski. Si Kilabski mga paps, i-follow nyo na rin siya. Napakagaling mag-Dota niya, napakagaling mag-ML. So, i-follow nyo siya mga paps. Lodi yan, Lodi. <laughs> So, sinabihan niya ako na, di pala, nag-PM pala ako sa kanya. Na sabi ko, kung mawawala pa ba yung restricted sa page ko. Kasi naalala ko noon is nagkaganon din yung kanyang page, matagal na. So sinabi niya naman sa akin na mawawala pa. Yun nga lang, sabi niya, <laughs> after 1 year. So napakatagal nun mga paps, after 1 year. Umay, di ba? Pero wala eh, ganun talaga. Tayo magagawa dyan. Sabi niya, ituloy ko na lang tong page ko kasi sayang eh, 1,000 followers na eh. Kasi di ba gumawa ako ng page, napakahirap magsimula ulit mga paps, sa totoo lang.
Kasi dito parang nakabuild na ako ng alam nyo yun, parang confidence, ganun. Pag nag-upload ako, may mga nagre-react agad. Kung magsisimula ulit ako, syempre hindi ko naman mapipilit yung mga followers na i-follow din agad yung isang page. Hindi ko sila mapipilit or hindi ko kayo mapipilit mga paps. Syempre mag-upload ako dun eh, wala na naman manunood. Kaya sabi niya, ituloy ko na lang to. <laughs> Tsaka ayun nga mga paps, hindi ko pa naman iniisip yung pera. <laughs> Okay lang. Nalungkot lang kasi ako nung nakita ko yung restriction, parang ano ba yan? <laughs> Pero ganun talaga eh. And then nung gabi mga paps ay chinek ko yung page ko, tiningnan ko kung ano yung nagpa-restrict sa akin. And ang nagpa-restrict sa akin mga paps is yung mga upload ko sa Reels. Medyo nakakagulat lang kasi akala ko yung mga music dun is default ng FB. Kasi hindi ko naman siya inattach sa video eh. Parang inano talaga yun ni FB, binigay ni FB yun eh. Kumbaga nandun lang yun, ikiniklik ko lang, di ba? Ikiniklik lang natin pag nag-upload tayo ng Reels. So nagulat ako, bakit ganun? Eh, galing naman mismo to sa FB tong mga music na ito. So, pinagdi-delete ko lahat ng Reels. Wala na akong Reels mga paps. Pinagdi-delete ko lahat ng video sa Reels. Pati yung mga pictures na ano, hindi sa akin, dinelete ko na din. Though may mga credits naman yon, dinelete ko na rin kasi baka mamaya yun yun eh. Yun din isa rin. Dinelete ko na. And kung makikita nyo, halos lahat ng makikita nyo dyan na content is puro content ko na lang talaga. So ayun, <laughs> wala magagawa eh, ganun talaga. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga paps, huwag kayo mag-alala. Patuloy pa rin naman ako mag-iisip ng mga contents kahit alam nyo na, <laughs> walang katuturan ng mga ginagawa akong video. So pipilitin ko pa rin makapag-upload ng mga quality. Siyempre, doon tayo sa quality. <laughs> So ayun mga paps, sana patuloy nyo suportahan ang ating Facebook page, ang aking YouTube channel mga paps. Kasi kung anong ina-upload ko dito sa ating Facebook page mga paps, ay hindi naman yung ina-upload ko sa YouTube. So kung saan nyo mas trip, kung mas trip nyo sa YouTube manood, go. <laughs> Kung trip nyo dito sa FB, go lang din. Okay lang. Pero huwag nyo kalimutan mag-follow, mag-like at mag-subscribe mga paps. At sana i-share nyo rin yung ating mga video kasi napakalaking tulong nun mga paps para sa akin. <laughs> So ayun, sana ay nagustuhan nyo ang ating video sa araw na ito. At ride safe mga paps. Hanggang dito na lang. Peace out. Yeah.